Haliburton ginawang 3-point shooting contest ang All-Star Game. Reklamo nga si Steph, nag-flop daw ang kalaban. Si Trae Young ginawang highlight si KD. La LeBron and Curry connection is real, mga idol, at si Luka Doncic pinagtawanan sa All-Star Game. Balik sa dating format, East versus West 2024 All-Star Game. No more introduction needed para sa mga players natin. Kaya let's start na agad in the first quarter kung saan early 10-5 lead ang West dahil nga showdown so far ang ginagawa ng two teams. Pero ang hometown hero na si Tyrese Haliburton biglang uminit, mga idol, at akala ata nasa 3-point shooting contest pa siya at 5 straight 3-pointers ang kanyang ginawa. Grabing 15 straight points para nga dito sa Pacers guard. And then LeBron and Steph duo nagparamdam na. Assist ni LeBron dito kay Stephen Curry, tas nag-tomahawk dunk pa siya. After niyan ay naging back and forth ng dalawang komperensya sa last minutes kung saan ang East nga ang nanguna dyan. Nainis pa nga ng pabiro si Steph sa flop nga ni Tyrese Maxey. Second quarter naman natin, the showdown continues at talagang ang Eastern Conference players ang bumibira dito at umabot na ngayon sa 17 point lead. May pa one-legged 3-pointer pa si Donovan Mitchell. Angas pa nga ng balak dito ni LeBron kaso nagmintis siya sa dunk. Pero after a couple of plays, nakabawi naman siya. Sumali na rin ang kanyang team, gumawa sila ng run at si Trae Young ginawang highlight pa si Kevin Durant between the legs. Tapos itong si Lillard at KD may onting back and forth at too little nga daw itong si Dame, sabi ni KD. Sa last minutes natin, Stephen Curry ang gumawa para nga sa mga taga-West. Kaso, ang East continues their hot offense hanggang sa pagtatapos nga ng ating second quarter. Kaya naman ang score natin 104-89, 15 point lead. Lillard 22 points na, Tyrese 18, Curry and KD take 12 points, si LeBron may 8 naman. At sa ating third quarter naman ay nagtuloy ang 3-point shooting contest ng dalawang teams here in the All-Star Game. Pero ang East ay mas mainit at halos panay 3-pointer lang ang kanilang basket sa pag-uumpisa nga natin, kaya't umabot na nga sila sa 24 point lead. Etong si Haliburton nag-ala Jason Williams pa sa pasang ito. At itong si Damian Lillard sinubukan ng deep deep 3-pointer niya, mga idol, from half court. Umabot na siya sa 33 points. Mukhang gustong maging MVP this All-Star Game. Si Luka naman pinagtawanan ng mga East players matapos nga ng epic fail dunk niya. At sa buong third quarter nga ay walang nagawang run ng mga taga-West, mga idol. At talagang ang East team nga ang nagdidikta ng laban this All-Star Game. May big lead pa rin sila, 160-136 after 3 quarters. Abay pagdating nga ng ating fourth quarter, ang mga fans sa Twitter nagre-reklamo na sa boring daw ng this year's All-Star Game. Imbis nga daw na mas maging entertaining dahil East versus West na, abay kabaliktaran daw ang nangyari.
Anyways, mga idol, Stephen Curry, hype nga sa top board layup na ginawa niya dito sa last 12 minutes natin. At ang East nga comfortably in control sa labang ito with still a big lead sa gitna ng fourth quarter, 23 points yan. And a couple of more highlights ang ginawa ng two teams, East at West, hanggang sa nagtapos na nga, mga idol, ang All-Star Game this year kung saan panalo nga dito ang Eastern Conference.